Hi guys! Hi guys! Tip sa ating lahat ng mga OFW. Mag-ipon kayo habang nandyan pa kayo sa ibang bansa. Ito advice ko lang to bilang naging OFW dati. Marami na akong na-encounter, marami na akong na-experience at saka higit sa akin. Mag-ipon kayo, huwag niyong ipadala lahat sa mga pamilya niyo ang pinagpaguran niyo sa ibang bansa. Maawa kayo sa sarili niyo. Pagod, lahat ng puyat, hirap pinagdadaanan niyo, tapos lahat ng sahod niyo ipapadala sa pamilya, iwawaldas, okay lang kung ilagay sa ikabubuti. Pero kahit na, ilagay ninyo sa mabuti, mag-ipon kayo, huwag niyong ipadala lahat sa inyong pamilya ang inyong sahod. Kasi para hindi kayo kawawa pag uwi ninyo. Kasi pag hindi kayo mag-iipon, kawawa kay pag uwi ninyo. Maniwala.